So, uh, especially itong taon na ito na pagdiriwang natin kasi dinala natin ang isang uh, batikang cook na naghahanda ngayon ng mga pagkaing Pilipino kasama ng team ng hotel dito. Ang kabuluhan ng Noche Buena nga ay isang pamilya ay magkasama-sama kasi nga ang sa atin, ang pinakamahalaga sa buhay natin ay ang pamilya. Sa tingin ko, yun ay kapareho ng tradisyon sa China. Ganito rin dito pagka Spring Festival, di ba, yung Chinese New Year, ganun din sila. Kahit papaano, bibiyahe yan para magkasama-sama ang isang pamilya. Iyon ang Noche Buena spirit natin. Gusto nating ma-experience ng mga dadalo ngayon ang ating tinatawag na Noche Buena. Karamihan ng mga pagkain na ihahanda natin ngayon ay yung mga pagkain kinakain natin, pinagsasaluhan natin sa Pilipinas itong panahon ng Pasko. Kaya natutuwa ako na merong pagkakataon ngayong maipakita natin ang iba't ibang pagkain ng Pilipino at mga tatlong linggo itong festival natin dito. Gusto nating mas maraming Chino at ating mga kaibigan ang makakatikim ng pagkain Pilipino. Uh, gusto rin nating maipakita sa kanila na ang ating kultura ay umiikot sa pamilya. Kasi ito ang kapareho nating kultura sa mga Chino at iba't ibang bansa. Alam natin na sa panahong ito, bago magpasko, ang ating tradisyon ay magsalo-salo. At uh, yun ang gusto nating ipakita sa kanila na ang pagsasalo-salo ay nagdudulot ng pagkakaibigan at pagkakaintindihan. Yun ang ating layunin, no, na palawakin pa ang ating pagkakaibigan at pagkakaintindihan bilang dalawang bansa, bilang dalawang katauhan. Ang gusto natin, di ba, may, dapat may lechon, may mga iba't ibang pagkain na lagi nating naiisip pagka Pasko. Gusto natin may queso de bola at mga iba-iba pang kakanin na hindi natin laging nakakain pero pag Pasko ay uh, inihahanda natin. Ang sa akin, ang mas mahalaga, hindi lamang yung pagkain mismo, kung hindi yung pagsasama-sama natin. Kasama na yung pagkain, inuman, kwentuhan, kodakan, di ba? At yun, yun ang gusto kong ma-experience ng mga dadalo sa ating uh, festival dito. So, nais ko sanang maimbita ang mas marami pang Chino na kaibigan natin, ang ating mga partners, kasi nga gusto nating makita nila na una, bukas ang ating pinto sa pagkakaibigan. Gusto kong ma-experience nila na ganito ang Philippine brand ng hospitality natin, ano. Pero ang gusto ko sa festival na ito, ma- maipakita natin sa kanila at ma-encourage sila, maengganyo sila na bumisita sa Pilipinas. I-push natin yung tourism natin na mas marami sila, mas marami sa kanila ang bumisita sa Pilipinas, makita nila sa kanilang mata at sa kanilang experience, tayong mga Pilipino ay mababait, magagalang, at lalong-lalo na uh, hospitality tayo. At iyon, through this uh, festival, gusto kong maiparating sa kanila na bisita kayo sa atin, punta kayo sa Pilipinas. Seeing is believing, see for yourself. Ito ang Pilipinas. Marami tayong pwede nilang puntahan at ma-experience ang Philippine style of hospitality.